Dati naalala ko yung ano eh.
Si Nanay. Bigyan ng jacket. Ay, Nay.
Nay, may tanong lang ako sa'yo, Nay. Saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator? Para sa'yo.
Kung ikaw ang tatanungin.
Yan.
Ano ulit?
Saan mo gusto makita si Yorme Isko? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang senador? Saan mo siya gusto makita?
Sa Maynila.
Sa Maynila.
Bakit?
Bakit, Nay, para sa'yo, bakit?
Kasi <laughs> gusto ko siya.
Makataino mo na yan.
Gusto ko siya, idol ko siya. Gusto ko siya maging presidente talaga.
Idol mo siya. Ah, gusto mo siya maging presidente sa
Oo.
Nanghinayang ka ba nung natalo siya?
Oo, nanghinayang talaga.
Pero kung babalik siya ng Maynila, boboto mo.
Oo naman.
Yan,
Boboto ko siya.
Meron ka bang mensahe kasi nanonood sa amin lagi si Yorme? Anong mensahe mo kay Yorme? Sabihin mo na. Mukhang marami ha. <laughs> Isa-isa lang, isa-isa lang.
Isa lang. <laughs> Balik na siya.
Ha? Sana, Yorme,
<laughs> Ayan si
Nahiya na. <laughs>
Ayan, naiiyak tuloy si nanay.
Nanay.
Hindi, ito na pagkakataon mo na kasi lagi nanonood sa amin si nanay. Ay, si <laughs> Yorme.
Si Yorme.
Baka meron kang gusto sabihin.
Oo, baka may gusto kang sabihin.
sana Yorme, bumalik ka pagka ano, pagka balik ng eleksyon, para gusto ko makikita na ikaw ang maging presidente.
Ay,
Kasi dati naalala ko yung ano eh,
Mukhang solid Yorme ka na ya.
yung apo ko. Yung apo ko kasi, yung panahon ng pang-mayor ka, di namin kay, di pinabayaan ng mga bata, lalo na nag-aaral, nag-aaway, ay nagbibigay ka ng mga ano, sa
hindi pinabayaan.
Ayuda.
scholarship o ayuda. Yun lang ano ko, mabait, oh, ang bait niyo po,
Kaya gusto niya bumalik.
Huwag kang mag-alala. Naririnig tayo. Sabi nga ni Yorme, time will tell kung babalik siya. Maraming salamat pala, Nay.
Maraming salamat, Nay.
Thank you, Nay.
Ano pangalan mo, Nay?
Teresa.
Teresa. Nanay Teresa, maraming salamat po.
Salamat. Thank you, thank you so much. Good luck po. Tawag lang sa taas, Nay. Magkano ba tabo mo? Sa'yo ba to?
20.
Sa'yo ba to? Bilan na kita. Magkano tabo mo? Ilan yan?
Tay, ako'y may katanungan lang, isa lang. Saan mo gusto makita si Isko Moreno? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang senador? Saan mo siya gusto?
Kung ikaw lang tatanungin, Maynila, bakit tayo?
Maynila.
Bakit?
Bakit, Tay?
Eh, siyempre, Maynila ako binoto eh. Gusto namin dito.
Ah, gusto.
Ano ba ang mga nagawa ni Yorme noon na gustong-gusto mo?
Medyo luminis ang ano, paligid.
Maynila. Ah, paligid.
Paligid.
Kung tatakbo siya ulit.
Ayan, kaya.
Eh, number one din siya.
Ayan, number one.
Number one na sinasabi ko.
<laughs> Yes,
Dahil dyan, nanalo ka ng tabo. Alright. Pero sasabihin ko tayo, nanonood kasi sa amin si Yorme.
Ligo na ako.
Kung meron kang mensahe sa kanya, baka naman.
Eh, sana kung tatakbo pa siya, di tuloy niya na.
Tuloy na niya.
Ah, tuloy niya na.
Kasi, boboto mo. Ikaw, number one ka.
Oo, number one ako niya.
Solid, Yorme.
Solid ako.
Hep hep. Hooray.
Solid. Thank you, Tay.
<laughs> Thank you, tay.
Okay.
Nanalo ng tabo yun, ah.
Na ano ng tabo? Mo gusto makita si Yorme?
Dito sa Divisoria.
Dito, <laughs> sa Maynila, kaya ayun.
Maynila, mananalo yan.
At bakit kaya para sa'yo? Bakit dito mo siya gusto makita?
Oo. Eh, nilinis niya to. Napakaganda ng Divisoria ngayon.
Ayun,
Ito, mensahe. Baka may nanonood sa atin yun.
baka may mensahe ka nanonood sa amin, si Yorme Isko Moreno.
Babalik yan si Yorme, mananalo yan.
Nanalo yan.
Boss,
Solid!
Maasahan niya ba ang boto mo, kuya? Halimbawa,
Maasahan niya ba ang boto niya?
maasahan.
pag tumakbo siya.
Maasahan sa amin yan.
Ayun, solid. Thank you kaya.
Thank you, thank you.
Kuya,
Para sa'yo kaya, may tanong.
masarap ba ang ice cream?
Oo, sarap to, sarap.
Saan mo gusto makita si Yorme, kuya? Sa Maynila ba?
Dito, siyempre.
Ay, Maynila.
Maynila din.
Bakit?
Bakit kaya para sa'yo?
Maayos siya, maayos.
Maayos.
Ngayon.
Maraming, diba, may mga tuwa, tsaka may mga ano, diba, may mga mainis eh.
Halo din naman.
Tama naman ginagawa niya eh.
Tama ang ginagawa.
Sakali ba tatakbo siya, babalik?
Boto natin yan. Siya ulit.
Maasahan ba?
Baka may mensahe ka kay Yorme, nanonood sa atin yun.
Nood sa amin.
Ikayatin mo na. Nagdadalawang isip pa ata eh.
Basta lahat naman ng taga Maynila talagang maayos sa kanya eh. Yung mga ginawa niya pa sa mahirap eh.
Eh, Batang Maynila, alam na alam
Ang Maynila
Oo.
yung ano eh, alam na alam yung istorya ng ano, ng Maynila.
talaga, alam na alam.
Lahat naman eh. Lahat naman, pati mga anak ko, lahat ng ginawa niya.
Dito ka talaga eh, no?
Oo.
Oo. Alam niya eh, no? Lihitimo, alam niya na.
Thank you kuya. Maraming
Thank you, salamat kuya. Shoutout sa'yo. Nay, May tatanong ako, Nay.
Nay, magtanong lang.
Nay, may tatanong ako, Nay. Nay, nali ka dito. Ito. Ito lang, ano, papipiliin lang kita.
Mapipiliin ka lang, Nay. Saan mo gusto makita si Yorme, Nay? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Baka masagasaan kasi.
Para sa'yo lang.
Bakit ako, di ba ikaw?
Oo, ikaw nga eh.
Pwede naman ikaw.
Ikaw, Nay, saan mo gusto?
Hindi, ikaw, Nay.
Kasi wala naman tamang mali sagot eh.
Oh, wala naman tama, walang maling sagot, Nay. Ano lang, palagay lang.
Palagay mo lang.
Sa palagay ko, pwede na rin siya sa Senado siguro.
You?
Ayun.
Bakit kaya?
Galing na siya ng Maynila eh.
Para maiba naman, Senado naman.
Para may iba naman.
National, no? Alright. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, Nanay.
Maraming salamat. Shoutout sa inyo.
Salamat po.
Ingat po kayo. Ingat, ingat. Thank you.
Tatabo kaya ako
<laughs> Ito si tatay.
Tay ko.
Marami mo na kagad dyan. Tay!
Tay, tanong lang kami, Tay.
Meron lang akong tanong sa'yo, tay. Dito tayo ba? Masagasaan tayo. Ayan.
Saan mo gusto makita si Yorme Isko Moreno, Tay? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Sa tingin mo?
Ah, City Hall, Maynila.
Maynila! Maynila.
Ayun.
Bakit?
Idol.
Eh, yun ang binuboto ko.
Ay, boto.
Ah, siya talaga binoboto.
Meron ka ba mensahe sa kanya? Nanonood sa atin yun.
Yorme,
Yun.
sana maano ka yung mayor.
Balik na.
Maasahan niya ba yung boto tayo susunod na election?
Oh, yun. Alright.
Salamat, Nay.
Salamat, tay. Thank you, tay. Kuya, ikaw. Kung tatakbo si Yorme, saan mo gusto?
Ano pa?
Maynila bilang mayor o Senado as Maynila?
Manila po.
Bakit?
Eh, siyempre, marami siya nagawa dito eh.
Gaya ng?
Eh, maraming pagbabago. Lahat po.
Sa Maynila. Taga rito ba kayo?
Taga dito ako.
Ayun, ayos.
Gusto ko sa Manila pa rin siya.
Kung sakaling meron kang mensahe kay Yorme, eto, lagi siya nanonood sa amin.
Apa.
Baka may mensahe ka.
Anong masasabi?
Balik na lang siya sa Maynila kasi maraming umaasa sa kanya para sa Manila.
Yorme, bumalik ka na.
Yorme, solid.
Okay, solid. Thank you. Shoutout sa'yo, ha. Shoutout sa inyo. Kuya.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Ganda ng sinabi nun, ha. Panalo yung mga sinabi nun. Ikaw na lang. Baka kung sakaling tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor, Senado o senator?
Senado.
Bakit?
Senado.
Eh, yung nagawa nga niya dito sa Manila, nalinis niya dito eh. Sa buong Tondo eh.
Oo.
Yung Divisoria eh.
Sa Senado pa.
Sa Senado pa.
Senado na.
Kaya nga sabi ko, dapat tumakbo na lang sa Senado, hindi na lang presidente.
Oo, ayos. Para mas national, mas maraming magawa.
Oo.
Senado.
Nagawa sana niya yung trabaho niya. Kung tatakbo sa susunod, Senado, mas
Senado.
Aasahan ba niya yung boto mo?
asahan.
Ito, nanonood sa amin si Yorme. Baka meron kang mensahe sa kanya, sabihin mo na.
Kung ano yung mensahe ko lang kay Yorme, kung meron man siyang mga bagay na iunlad pa, iunlad pa niya.
Gawin niya.
Kaya mas minabuti ko na tumakbo lang sa Senado. Kasi yung nagawa na dito, mas maiunlad pa.
Yun, mas
Kumbaga, sa mas malawak na ano na posisyon.
malawak na. Senado na yun, mas malawak.
Taga saan ka ba?
Kaya dito lang po sa ano, sa Asuncion.
Asuncion?
Batang Tondo.
Uy, ayos.
Thank you, sir.
Thank you, thank you, ingat.
Shout out!
Divisoria. Ano bang date ngayon? July. Ay, ito pala. July 20. Araw ng Sabado dito sa lungsod ng Divisoria. Tayo ay nagko-conduct ng kalye survey. Ito ang ating topic. Kung tatakbo si Yorme, saan mo gustong makita? Sa Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Hoy! Shout out ha!
Kuya, ito may tanong lang ako ah. Kung halimbawa tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Wala naman tamang maling sagot yan.
Sa may Maynila na lang ako.
Maynila naman. Bakit?
Siyempre, nakapaglingkod na siya rito eh. Pero sana kung halimbawa babalik siya, hindi naman sana yung ganun kahigpit. Kagaya namin, mga nagka-tricycle kami, kuya, di ba? Kasi yung mga tao niya, siguro hindi niya rin alam yun eh. Pero bahala na, basta Yorme kami sa Maynila.
Sabagay, okay.
Taga saan kaya? Taga saan kaya? Taga Tondo po, Moriones lang.
Batang Tondo, kung halimbawa ang meron kang mensahe kay Yorme na nanonood sa amin yon.
Okay. Mensahe ko kay Yorme, sana wag naman po ganong mahigpit sa mga naghahanap buhay. Ganun lang.
Yun lang, ganun kasimple.
Opo. Ganun kasimple lang.
Ayos.
Okay na po.
Salamat kuya, shoutout sa inyo mga batang Tondo at batang Maynila.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Thank you, kuya. Thank you, thank you.
Thank you, yeah.